I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Hello everyone, this is ChaMeed82 Vlog. So ayan, nag-aantay ako kay Missing Kids kasi sabi niya pupunta daw siya dito, dadaan daw siya dito. Mag-greet daw siya sa akin, so aantayin ko siya. So sabi niya 3 minutes na lang daw, andyan siya sa baba. So I will see you. So mga langga, dumating na si Missing Kids, isang YouTuber din. So finally, nagkita na rin kami. First meet up naming dalawa. <laughs> Pinasyalan niya ako, mga langga. Pumasyal talaga siya kasi andito ako sa work. So galing siya sa Kuwait City. Oh, shout out! Shout out!
Hello sa inyo dyan, shout out. Nandito ako ngayon sa Kailangga Chamed Vlogs kung saan siya ay nagtatrabaho.
Missing Kids.
At dito sa Alhambra Mall. Ayan, shout out sa inyo dyan.
Shout out mo yung channel.
Ay, my channel ko nga pala is Missing Kids Vlog. And you can try to visit my channel. Try to jamming in my live streaming, which is you can sing in my panel.
So ayan, nagbibingo din yan siya sa channel niya. Kaso mo lang, ako hindi ako marunong magbingo kaya nagsusupport na lang doon, pumupunta na lang doon, nagtatambay. Kasi hindi ako marunong magbingo eh. So nanonood na lang ako sa mga ano niya, bingo niya doon. So ayan, thank you so much langga sa pagdalaw dito sa akin.
You're welcome.
At finally, nag-meet na rin kami.
Nag-meet din kami.
So ang daming magmi-meet pa sana kami rin ng iba pa. Kaso ewan ko, wala pang mga time. <laughs> Kaya pero I'm happy to see you langga.
I'm happy too.
And finally na naka-meet in person talaga kami. So siya talagang pumunta kasi ako may trabaho eh. Tapos day off niya. Diyan lang din naman siya sa city pumunta. Actually malapit lang naman yan dito. Pero nagtaxi siya. <laughs> Salamat sa effort at sa time na binigay mo para madalaw ako dito sa trabaho ko.
You're welcome.
Thank you. Ayan, please like, comment kayo or subscribe, i-bell all nyo siya. Missing Kids Vlog. Nagpapabingo siya sa mga kung nagbibingo kayo. Ayan, dalaw kayo sa kanyang channel. So ayan, thank you langga. I love you. Thank you sa pagdalaw dito sa akin.
I love you too. Mm-hmm.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me met your smile.